Itong prutas, prutas ba to o bulaklak?
Diyote sabong na. Dagiti ne ti sabong.
May nakita kami dito oh, sa baryo oh. Hala, ang ganda ng ano niya, bunga.
Mula ni mula ni kwada to bitsin takanayo nga kalay-kalay yung tubig.
Yan yung bunga niya. Yan oh, para siyang ano, anong tawag ba? One, ilang sides? One, two, three, four.
Cube siya eh.
Hala,
Ano kay anong anong bulaklak yan?
ang ganda. Ito yung bulaklak niya oh.
Oh, di bulaklak.
Tingnan mo yung bulaklak niya, ang ganda. Yan, yan ang bulaklak niya. Ano to? Sino nakakilala nito? Tapos, pag nagiging bunga siya, ito siya oh. Yan ang pinitas ni Nanang ah.
Kaya bakit bakit na ano?
Mm.
Mas malaki. Ano baka ano may bu.
Mm. Ano mga dala nito pa picturean, i-ano natin pag may no, kung ano makain ba to, kung edible ba o ano.
Napintas ti sabong na.
Oo, ang ganda.
Mm. Mm.
Hala. Ito siya oh, yung puno niya oh.
Mm, nagmamayak ko.
Oh, meron siya, marami siyang bunga, bunga.
Pinukan-pukan ko no kwata pero nga kwa agagmoy.
Tsaka bulaklak.
Mm.
Baka may buto yan na, dai.
Ngayon lang ako nakakita nito.
Madi ka muna dabo ko na kita ang tuman.
Ang ganda.
Ay mang pisit na ma.
Yan oh, ang ganda oh. Mm, yan yung bunga niya oh. Nakakain kaya to?
Oo, mula nagrising da ko.
Nagkulit nga eh, nagulat nga ako.
Tapos ang ganda ng bulaklak niya.
Baka ano makati mo.
Ay adda. O agtubo.
Ay may bu- may buto daw na parang ano dai.
Oo, ala nyo mga kayo.